Nakahanda na ang mga dadalhin ni Elise paluwas sa Maynila ng sumunod na hapon. Ngunit hindi pa rin niya magawang umahon mula sa pagkakaupo sa gilid ng kama. Kanina pa niya hawak ang kwintas na tanso na ibinigay sa kanya ni John ng nagdaang araw. "Hey, it's time to move," bungad na sabi ng mami niya, na kasamang dumating ng driver nila ng araw na iyon. Mabilis niyang ibinulsa ang kwintas bago pinukol ang seryosong tingin ng ina. "Are you still mad at us?" Tanong nito nang maupo sa tabi niya. Gustong-gustong sumama ng daddy mo pero may importanteng meeting siyang hindi pwedeng nilang daluhan. Sinabi na sa amin ng isa sa mga kaibigan mo na aksidente lang ang pagkakasama mo sa magkakabarkadang adik. We are so sorry about this, Elise. Gusto lang naman namin kayong protektahang magkakapatid. Ma'am, formal na nilingon niya ito. Wala na sa akin yun, okay. I love staying here. Really? Bumukas ang hindi pagkapaniwala sa mga mata nito. Pagkatapos nga naman niyang magwala ng unang araw niya sa pagyamanin, mahirap paniwalaang magugustuhan niyang tumira doon. At least naranasan kong manirahan dito sa lugar na pinanggalingan mo. Sabi niyang may timid na ngiti na sa mga labi. Nakilala ko ang pinagmulan mo. Sumilay ang matamis na ngiti sa labi nito. Let's go back to ours, iha. I'm sure na naghihintay na ang daddy at mga kapatid mo. Hindi pa rin niya magawang lumabas ng kwarto kahit matagal nang nakalabas ang mami niya. Paulit-ulit na nagbabalik sa isip niya ang namagitan sa kanila ni John sa yungib. Ramdam na ramdam pa niya ang mainit nitong halik. Ang mga haplos na nag-iwan sa kanya ng labis na kilig. Wala siyang pinagsisisihan sa kanyang unang karanasan. Mahal na mahal niya si John. Pero hindi niya masabi kung totoo ang sinabi nitong mahal siya nito. Pagkatapos ng nangyari sa kanila, waring lalong nabura ang pag-asang magpapatuloy ang kanilang pagmamahalan, maski na ano ang mangyari. Halos hindi na ito makapagsalita nang ihatid siya nito di kalayuan sa bahay ng lola niya. Iniwan siya nitong walang linaw ang lahat tungkol sa kanila. Magagawa ba niyang umalis na parang walang nangyari? Pagkatapos ng lahat, magagawa ba niyang tuparin ang naipangako sa sarili na kasama niyang iiwan sa lugar na iyon ang mga alaala nito? Hindi niya kayang gawin iyon. Sa naisip ay mabilis siyang umahon sa kinauupuan at lumabas ng kwarto. Magpapaalam lang ako sa ilang mga naging kaibigan ko rito. Paalam niya sa ina bago siya mabilis na lumabas ng bahay. Halos madapa siya sa pagmamadaling makarating sa lugar nina John. Noon lamang siya nagmahal. Noon lamang siya naging masayang masaya. Hindi niya hahayaang mauwi sa wala ang lahat. Nagsisimula nang magtago ang araw nang marating niya ang pakay na kubo. Nang buksan ni John ang pinto, walang sabi-sabing niyakap ito ng mahigpit. Hindi ka pwedeng magtagal. Pagtataboy sa kanya John, gayong ang mga tanto ay maaaninag na ang pananabik. Kailangan mo nang umalis. Hindi mo pwedeng gawin sa akin to. Nangingilid ang luha sa mga matang sabi ni Elise. Pag hinayaan mo akong umalis, hindi na ako babalik. Hindi mo na ako makikita. Napatingin ito sa mga magulang nito na noon ay kasalukuyang natataranta sa pagliligpit ng mga gamit. Saglit na tumigil ang mga ito at sinulyapan sila. Ngunit maya-maya lamang ay nagmamadali na naman ang mga ito sa paghahakot ng mga gamit palabas ng kubo.
Listen, John. Nagsusumamo ang mga mata na sabi niya. Don't let me go. Mag-usap tayo. Sa ibang araw na lang tayo mag-usap. Tinalikuran siya nito at binuhat ang isang kahon na nasilip niyang may lamang damit. Nang akmang lalabas na ito ng pintuan ay maagap niya itong pinigilan sa braso. Huwag mo akong pahirapan ng ganito. Nakikiusap ang mga matang sabi niya. Babalik na kami sa Maynila ngayon. Sa narinig ay bigla itong natigilan. Nanungaw ang luha sa mga mata nito nang salubungin ang tingin niya. May ilang sandaling naghari ang katahimikan habang magkahinang ang kanilang mga mata. Akmang lalapitan na siya nito nang saka naman umalingawngaw ang malakas na boses. Parating na sila. Naudlot sa balak na paglapit si John. Magkasabay pa silang napatingin sa nagkakagulong mga tao. Hindi niya maintindihan kung bakit. Maya-maya ay nilapitan siya ni Nanay Andeng. Banaag sa mukha nito ang takot. Kailangan mo nang umalis, sabi nito sa kanya. Bakit po? Kinakabahan na rin tanong niya. Kahapon isang lalaki ang natuklang ng ahas malapit sa lugar na ito. Alalang alapala pa rin ito. Sinisi na naman ng karamihan na kami ang responsable sa nangyari dahil sa taong namatay ay isa sa mga taong nagagalit sa amin. May balitang darating sila pagsapit ng dilim at palalayasin kami. Susunugin nila ang aming mga kubo upang tuluyan kaming umalis sa pagyamanin. Pakiramdam niya ay tulo na isang tinakasan ng lakas. Hindi niya naiwasang mag-alala, lalo at unti-unti nang kumakalat ang dilim ng mga sandaling iyon. Ihahatid na kita sa inyo. Maya-maya ay saad ni John. Hinagip nito ang isang kamay niya. Hindi ka maaaring magpakita sa mga tao. Sabad ni Tatay Nato na halos hindi na niya namalayan ang paglapit. Hindi ko hahayaang umalis ng mag-isa si Elise. Baling ni John sa tatay nito. Baka kung anong mangyari sa kanya. Hindi mo ba narinig ang balita? Tanong ni Tatay Nato na nanlalaki ang mga mata. Darating ang malulupit. Kailangan mo nang umalis. Natin. Ihahatid ko si Elise, Tay. Nagtingin ang mga bagang ni John. Hindi pwedeng hindi. Parating na sila. Hinagip ni Tatay Nato ang isang kamay ng anak at hinila na ito paalis. Ikaw ang mapapahamak kapag pinagpilitan mo ang gusto mo. Tay, nagpumilit na magpaiwan si John. Ano ba John? Saad nang makalapit na rin si Maya na malakas ang boses. Sumunod ka sa tatay mo para sa kaligtasan mo ito. Susunod ako pagkatapos kong maihatid si Elise. Mariing giit ni John. Pagkatapos ay inakay na siya nito paalis. Wala nang nakapigil pa kay John. Halos takbuhin na nila ang daan patungo sa bahay ni Lola Celia niya. Ang dala nitong flashlight ang nagsisilbing ilaw nila. Kailan tayo magkikita uli? Pag-uusisa niya. Wala na tayong panahon para pag-usapan ang bagay na yan. Sagot nito. Ihahatid lang kita sa inyo at babalik ako kagad upang tulungan sa paglikas ang pamilya ko. Hindi tayo pwedeng maghiwalay ng ganun-ganun na lang. Hindi mo pa alam kung saan mo ako pupuntahan o tatawagan. Marami pa akong gustong sabihin sa'yo bago tayo maghiwalay. Wala na tayong panahon. Saan kayo pupunta? Hindi ko pa alam. Sasama ako sa'yo. Hindi niya alam kung paano niya nasabi ang mga salitang iyon. Hindi maaari. Huwag mong ipagpalit ang maganda mong buhay sa buhay na katulad ng sa amin. Hindi mo makakaya. Makakaya ko, basta't nandyan ka.
Bata ka pa. Pinisil nito ang kamay niya. May magandang bukas na naghihintay sa iyo malayo sa lugar na ito. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ipinagkaloob sa iyo. Hindi ka nababagay sa mundo ng isang katulad namin. Naglandas ang luha sa kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay hindi na niya kayang utusan ang kanyang mga paa na umalis at iwanan ito. Bigla na lang huminto sa paglalakad si John. Inilapit na raw ang hintuturo sa mga labi kasabay ng pagpatay nito ng ilaw ng flashlight. Hindi nagtagal ay may narinig na siyang mga kaluskos mula sa di kalayuan. Maagap siya nitong hinila pakubli sa talahiban. Nang nakadapa na sila ay saka nagsulputan ang mga taong patungo sa mga kubong pinanggalingan nila. May mga dala ang mga itong gaserang kawayan. Lusubin ang mga mangkukulam. Malakas na sigaw ng isang lalaki. Sunugin ang mga kubo. Napatingin si Elise kay John. Kitang-kita niya ang pagtiim ng mga bagang nito at ang pagkuyom ng mga kamay. Sa itsura ay nais nang bumangon mula sa pagkakadapa at bumalik sa pinanggalingan. Subalit mukhang inaalala pa rin nito ang magiging kaligtasan nila. Nang mawala ang mga mayabag, mabilis na siyang hinila nito paalis. Tayo na. Bigla ang pagsabog mula sa pinanggalingan nila. Sabay pa silang natigilan at napalingon doon. Lumalagablab na apoy ang sumalubong sa kanilang mga mata. Sinusunog na ng mga dumating na tao ang mga kubo nina John. Nagsisigawan ang mga tao roon. Nagtatagis pa rin ng mga bagang ni John. Tila nais bumalik doon upang daluhan ang mga kasama. Ngunit nang maalala siya ay mas minabuti pang pumihit paalis at magpatuloy sa pagtakbo na hila-hila siya. Wala na tayong panahon, humihingal na sabi nito. Kasabay niyon ay ang paglandas ng masaganang luha mula sa mga mata nito. Hindi niya malubos maisip kung paano niya nakayang maglakbay sa kabila ng lungkot at panghihina ng kanyang katawan. Tumigil sila sa likod ng isang malaking puno di kalayuan sa bahay ng kanyang Lola Celia. Hanggang dito na lang ako, sabi ni John at tila nagmamadali nang makabalik sa pinanggalingan. Kailangan nila ako. Pinigilan niya ito sa kamay ng balak na nitong umalis. Magkikita pa tayong muli, hindi ba? Nagsusumamo ang mga matang tanong nito. Di ba, John? Nawalan ito ng boses habang tila kinakabisa ang bawat bahagi ng kanyang mukha. Sa dilim ng gabi ay kitang-kita niya ang mugling pagkislap ng luha sa mga mata nito. Sige na, pagkuwanay may niyang saad nito. Hindi pa rin nakuhang iwanan nito. Pakiusap. Saka lamang niya nagawang pumihit at humakbang paalis. Hindi pa lubusang nakakarating sa gate ay mabilis siyang pumihit pabalik at niyakap ito ng mahigpit. Hindi ko kayang iwan ka, aniya sa garalgal na boses. Kung hindi mo ako hahayaang sumama sa'yo, ikaw ang sumama sa akin. Itinuon niya ang luha ang mga mata sa mukha nito. Tutulungan kita, pangako niya.
<clears throat> Mag-iingat ka, naing naisagot nito at niyakap siyang muli ng mahigpit. Nang tumingala siya rito ay sinalubong nito ng halik ang kanyang mga labi. Mga halik na punong-puno ng pananabik at pagmamahal. Mga halik na hindi niya alam kung magagawa pa niyang kalimutan. Iyon na yata ang pinakamagandang pabaon sa kanya ni John. Pakiramdam niya ay napilitan din lamang ito na pakawalan siya. Iniwanan siya nito sa isang malungkot na tingin bago tumakbo paalis. John, paulit-ulit na usal ng isip niya. Pinanlabo ng luha ng kanyang mga mata kasabay ng paninikip ng kanyang dibdib habang hinahabol ito ng tanaw hanggang sa tuluyan na itong nilamon ng dilim.